Dr. Vitto, magbigay naman kayo ng mga rason kung bakit po ba nahihirapang matulog ang isang pasyente. Number one, nagbabago na po kasi ang schedule ng inyong trabaho, schedule ng mga school activities at yung mga social activities na atin pong nililipat at pilit pong nililipat sa gabi. Hindi po yan magandang halimbawa. Ang ating solusyon, i-reset natin yung ating time dapat sa araw. At sa gabi, nabibigyan po ito ng tamang oras para makapagpahinga ang ating katawan. Pangalawa, kailangan nyo pong gawing komportable ang inyong kwarto. Of course, minsan sobrang init, sobrang lamig. Kailangan nyo po i-maintain man lang at least 65 to 68 Fahrenheit po yan na maging komportable po sa inyong katawan at mabigyan kayo ng tulog na mahimbing. Pangatlo kapatid, yung paggamit ng cellphone bago kayo matulog. Isa po itong maling practice sa ating mga kababayan. Kapag kayo po na-expose sa blue light, bumababa po ang pag-stimulate ng ating pong melatonin, ang ating sleeping hormone. Kaya po mas dumadalas pong hindi kayo nakakatulog dahil sa pagka-cellphone sa gabi. Kaya ugaliin po natin at least 30 minutes na walang cellphone bago tayo matulog. Pang-apat kapatid, stress. Because of mga isolated events, for example, problema po natin sa mga deadline ng ating mga trabaho, ng ating mga assignments, traffic, kaya nakaka-stress. At kadalasan po kung kayo may mga financial problem at mga relationship. Kaya payo ko sa mga kabataan, huwag kayo makipagrelasyon sa mga toxic na tao. At yan po ay pagmumulan po ng stress, di kayo makakatulog niyan. Sunod kapatid, anxiety and depression. Alam nyo, sa gabi mahirap talagang matulog ng maraming iniisip, ng maraming pag-alala. Kaya nga po dapat subukan natin po ibigyan ng solusyon sa araw at ipagsabukas po ang mga ibang problema nang sa ganun mabigyan po ang katawan nyo ng time para makatulog at makarecover. Mas makakapag-isip po kayo ng mabuti. Sunod kapatid, kung talagang meron kang insomnia, isang sleep disorder. Kaya kung ikaw po'y nahihirapan, marahil kailangan nyo na po magpakonsulta sa pinakamalapit na doktor nang sa ganun mapayuhan kayo kung kailangan nyo na ba talagang maggamot or kailangan nyo na ba talaga ng isang paraan na matutulungan kayo na makatulog kayo ng mahimbing. Sunod kapatid is yung caffeine. Remember kapatid, ito po ay isang stimulant. So minsan hindi lang po sa kape ito nakukuha. Sa mga sumusunod din, mga tea, mapapansin nyo sa mga soft drinks, mapapansin nyo po sa pagkain ng chocolate, mapapansin nyo po ito sa mga pain relievers, especially sa mga headache. So, kailangan nyo makita kung caffeine-free yan. At sa mga energy booster na iniinom natin para tayo ay sumigla. So, kapag uminom kayo ng mga sumusunod, siguradong siguradong hindi po kayo makakatulog.
Sunod, kapatid, is yung dietary factors natin sa ating mga kinakain, lalong-lalo na sa gabi kumakain tayo ng sobrang tamis. Masyadong madami ang kinakain nyo or sobrang bilis ng pagkain, and especially kapag kumakain kayo ng maanghang. At kung kayo po ay nagkaroon ng allergic reaction, especially sa gabi, ito nang simula. Kaya sa inyong mga munting kaalaman, ito po si Dr. Vitto ang nagbibigay sa inyo ng munting payo po para sa ating mga kababayan. Mapagpalang araw sa ating lahat.